Hey.
one five to?
Zero nine three one, eight six one, eight nine six four.
Alvin Francisco, bagong seller natin to mga idol.
Francisco.
two K, two K lang yung mga manok niya oh. Oh, so far siya yung pinakamurang seller ngayon dito sa Bocaue mga idol.
Eh, ginawa na namin pang budget meal. Pero hindi naman kami pangtapat
Ayan.
Tawagan nyo lang.
sa maganda eh. Kaso lang, eh, balita namin dito, eh, talagang dito yung pinakamababang bintahan.
Boss, handaan nyo na yung mga number nyo kasi dadagsain yung tawag ya.
Ah.
Kaya ano eh.
Oh, basta ganyan mura, bo, dadagsain yung number nyo. <laughs> Ah, kay boss pala.
Mga master, oh.
Ay, boss, ito isa.
Dalawang libo na lang yan, oh.
Ayan oh, two K lang mga idol.
two K din to. Ano mga ito? two K din to mga idol.
Ito yung pinakamura ngayon mga idol.
Henny na two K, napakaganda.
Dagsain nyo na ng numero.
Oh. Tingnan mo, pulang-pula na yung ano.
Tatlo yan, nagawa na yung dalawa.
Oh, tatlo to, nakuha na.
Ang ganda ng...
Ilan lahat yung dala nyo dito ang pumunta, boss?
twenty-three yung babae, yung lalaki, ano.
Oh, nakita nyo, puro two K lang mga idol.
Ah, uh, twenty-three, twenty-three.
twenty-three, tapos ilan na lang natira, oh.
twenty-three.
Iba talaga pag bago tapos mura pa magbenta.
Oo.
Ayan.
Oo. Alas
Dadagsain nyo.
Dudumo.
kwatro, eh, medyo nandito na kami, four thirty.
Dudumugin ka talaga.
Unang araw ng bintahan nila ni Boss Alvin Francisco dito mga master.
Ayan. Alvin Francisco.
Dadagsain pa sa online yan.
Ayan, mga
Dami tumatawag yan, kila no?
two K, two K lang to mga idol, oh.
two K lang mga idol, mga manok nila.
Mga high station to mga idol, oh.
Ito, seven hundred lang oh.
Ano lang.
Ayaw ko, ay, ayaw kong kumuha dyan.
Oh.
Niligay sa akin.
Pangmasa lang.
Ito, ano, three hundred lang to. Ito. <laughs> three hundred lang yan. Hindi, ito, seven hundred lang to, to pulet.
Hindi, eh, wala na.
Ha?
five hundred nga lang eh.
Oh, may, may bawas pa, five hundred daw.
Puputaktin na naman ng ano.
Taktayin na ng numero to mga ito, mga idol. Okay, mga idol, may tumubo ka na naman ha.
Alin? Ito?
four K nga yun.
four K, di ba?
Ayun doon daw, four K.
Ito, two five.
Ito, two five.
Oo.
Oh, oh talaga oh.
Ah, ito.
Tubuhan mo kami.
Huwag kang kumontra kasi. <laughs>
Eh, baka magkaiba yung ano natin eh.
two five daw to mga idol kay Boss Vic. Pag dito kayo bibili, four five, four K daw. <laughs>
Yan mga master, oh.
Hindi, two five lang mga idol. Binibiro lang tayo niyan.
Kelso, yan.
Pero pag bumili ka, tubo siya.
two five yan kay Boss. Kay Boss Big. Ay! Ay, good morning!
Ay!
two five, two five mga idol.
Sikat na sikat yan ah.
Sino, sino?
Tira na. Tatlo kayo eh.
<laughs> Uh, two five.
Oo eh.
Hindi kami magkasundo sa presyo eh.
Kay Boss Vic eh.
Ito four K. <laughs> Ito two five mga idol.
two five daw oh. Ah.
two five kay Boss Vic to mga idol.
Oo, kay Boss Vic daw oh. Ano naman linyada nito?
Tanungin mo kay ano.
Wala tayong patanong eh. two five yan mga master, oh.
Oh, two five.
two five mga idol. Gabok ah.
Ayan ah.
Ayan o, si Boss.
Ben, ano to?
Tingnan mo. <laughs> Tingnan mo.
Hatch o Kelso? White Kelso. Oh, White Kelso.
White Kelso, sabi ni Boss. White Kelso, three two five lang daw to mga idol.
Okay, sige. Di, ano lang.
five mga idol.
Oo, sige lang. Ito, budget meal lang ito mga master, oh.
Oh, two five may bawas pa.
Ah, nego pa, nego.
Diyan, magkano raw dyan?
Dito men, magkano ito? Ah, itong nasa ano natin ito, two five lang ito mga master.
Ito, budget meal to, two five, may bawas pa.
Oo na tayo dyan.
O mag-uumpisa na ulan, ano?
Malamang, oo.
Ayan ang buenas.
Ito mga master, oh.
Ito, three five to.
Diyan na kayo.
Bayo, walang problema sa akin sa bayo.
Okay mga idol, three five lang to kay Boss Vic.
Marami akong bayo dyan.
Ayan, oh.
Mga bayong yan, mga yan, dinala ko yan dito. Eh, sa Pasig na, sabi ko, sa'yo, four five benta ko dyan.
three five yan mga idol kay Boss Vic.
Oo, yung sa may ano, minsan lang ako pumunta ron, kinuha sa akin. Oo. Sabado. Oo. Inayo nga ako ng mga pulis doon. Kinuha ko naman.
three five yan mga master.
Oo, yung mga pulis, apat na pulis. Pumunta sa akin.
three five mga idol. Ayan, oh, three five.
Sa akin, nagbabayad ako ng
Ito mga idol.
sige, sige.
Ito, bin, apat na libo. Apat na.
three five.
Ayan. Ayan.
three five lang to mga idol. Kay Boss Vic to.
Sa grotto.
Ganda oh. three five lang yan mga idol.
Ay, hindi, Biyernes.
Apat na libo.
Ah, linggo niya kinuha sa akin, pinapakita Biyernes, dinala dito.
three five to mga idol, three five.
Kalimutan ko yung pangalan ng kalayo ng gray na yun eh.
Ito yung mga idol.
Maraming gray. Ano yun? Puro ano, marami yun.
three five lang.
Sa spring, wala. Hindi ka rin. Ang problema doon, yung gagamitin pro, nakakulis ako. Hindi ko talaga. Oo, ano talaga.
Punta ako doon.
Lahat ng
Oh, punta ako doon. Malapit lang kasi ako doon.
four K mga idol.
Patay talaga. Namatay talaga?
Oo, kasi itong panuon pa eh.
Yung isang nire-revive nyo, yung nakasurvive na Ay, namatay.
Saka yun.
Eh, nakatayo na yun eh.
four K mga idol.
Pumalo pa yung buso sa may ilalim. Yun ang namatay. Sabagay, hindi pa siya nasayang kasi dinouble ko yung eh. Pinamay ko kasi. Tapos yung isang binigay mo sa akin, yung, yung di umaano sa akin sa oras ko.
four K.
Oo.
Army yun, special army. Special force yun.
O yung may nakita ko yung may malaking tao.
Yung mataas na mabait na kala mo.
Oo.
four K ito mga idol. four K.
Air Force yun. Sabi sa akin,
Parang
four K mga idol. four K.
siya pumipikit, pero pag binitawan mo, hindi.
ginawa ko, namatay yung isa. Binita ko ng giveaway.
Pumipikit siya yung pangin niya, pero pagka binitawan mo na siya, biglang mamalo.
Nasa kanya na. Pag uwi niya, sabi ko, ang mangyari ko sa'yo, walang buto.
Di ba?
Kaya sabi dapat, pamimigay ko.
four K lang to mga idol.
Kaya sabi niya, go, go, napili ko pamimigay ng kasi namatay na.
Yung pangalan, doon pa na pala niya, register ko. Ano na siya, blue stud, siguro mga nasa sixteen to eighteen months old.
At di naman maganda. Ayun o, kaya tingnan mo, kaya maayos ko yung oras ko. Isipin mo, namatay sa akin yung ano, pero
Parang kumukuha ng manok yan, pasensya na, pupunta kumukuha sila ng medyo mataas.
four K.
Pero mataas din sila magbenta. Oo, kukuha sila ng tiga, tiga, apat, libo, bibenta nila, anim, bibenta nila.
four K.
Hindi, meron time na malaki, meron time na maliit.
Dito yan kay Boss Vic mga idol.
Magugulang, kasi hindi sila kumukuha ng hindi magulang.
Kay Boss Vic.
Oo, pero oo, oo. Ganun sila kumuha ng manok. Kukuha sila sa mga, sa kware.
four K mga idol.
Farm yan. Lahat ng reject sa farm, pupunta nila yun, titignan nila, pipiliin nila ngayon. Yung, yung mga buka, oo, kung may payat, maayos mamalo, kukunin na yun. Tapos, makikipag-bargain yun. Kuwari, ang, ang, oo, oo, all in.
Na, all in.
Kung kuwari, boss, payat yung lima doon, itong lima, maganda katawan. O, magkano ba benta niya?
Mga idol, four K daw kay Boss Tony yan. Naubos na yung mga manok niya.
Wala si Da, ay, wala, kala ko wala si Dario. Kanina pa yan. Ayun, aga mo lumalabas.
No.
Magkano dyan?
four K.
four K. Ano na yun?
Hindi ko alam.
Kay Boss Tony.
Kay Boss Tony. Boss Tony mga idol.
Alis ka na doon. Eh.
Kaya Boss Vic yan, kay Boss Vic.
four K daw to mga idol kay Boss Jun. Kay Boss Jun.
Pati ako, nahihilo ako. Craving nga, walang tulog. Andito na kanina, oh.
Ay, four thirty, yun ang alis ako. Nabot ako na five thirty, nasa daw. Apat na suka yata ako.
Tangina, eh. Ito pa po kayo, hayop tayo. Ilong-ilong ka.
three five three five daw to kay Boss Jun mga idol.